<coughs> Good afternoon, ladies and gentlemen. Hintay ko lang yung kasama ko, boss. Sag- okay lang? Paikot lang ako? Ah, sige, thank you. Maikot daw tayo, bawal daw. Ay, opo, mapunta po si ano, Ra Garcia. Makipa Kuya Val Garcia in the house. Shout out. Nasa Manila na tayo, mahina pa rin. Ba't ganun? Nangyari. Wait lang, Doc. Doc, wait lang. One way yan? One way pala yan.
Dok, nag-ikot ako eh.
Tara!
Pinaalis ako ng guard.
Layo. Layo mo lang inikutan mo. Umikot ka lang sana dito sa hotel. <laughs>
Kaya nga, saan ba kumadaan? Puro.
Eh, wa, wa naman to. Two-way man to dito. Ikot na to dito. Saan ka na?
Wait lang, mabalik lang ako.
Umakyat ka lang sana dito sa hotel.
Ako nagbayad ng parking ng bihira.
Ha?
Ako din nagbayad ng parking.
Ay, shout out. Bakit?
<laughs> Ako nagbayad ng parking, ayaw palabasin sila. Ako, exempted ako kasi gwapo ako.
Ay siya?
Mas gwapo pa pala ako kay Kalingap Rab ngayon.
Magkano parking? Saan tayo dito?
two hundred.
Dito tayo?
Kanan. two hundred per ano?
Per hour?
Per, per day sila kasi ibili lang eh. Tapos, pag pumasok sila ngayong gabi, huwag na silang ano, sila nang bayad bukas. Diretso dyan.
May pit dito.
Oo.
Gwapo ka talaga, Dok.
Ha?
Gwapo ka daw talaga.
Gwapo ako? Oo. Nung hindi,
Nakalive, nakalive ba si Kuya?
sino naka-live? Yeah.
Saan tayo, Dok? Kaliwa.
No? Muwa. Doon tayo sa taas ng parking. Parking sila doon, baba na naman eh. Aakyat tayo.
Hindi pa nag...
Left turn tayo doon. Unang stoplight.
Walang stoplight left turn. Yan?
Oo. Left turn tayo dyan, oh. Stoplight. Kanan, then left. Ano ko to eh? Pag-aari ko to. Itong, itong lugar na ito.
Kaya nga.
Ako ang may-ari ng Asiana, guys.
Born free, shout out. Makikipagkita daw si Ra.
Pagkita kami nira.
Ibablog na ni Doc Love.
Hal- Halikan ko yung mga magandang pisngi nira.
Tapos dito tayo, kaliwa.
Kakaliwa.
Jeju.
Op, yeah. Yan o, P O A. P O, ano pala? Ano? Ah, D F A.
Hmm. Nakalay baga si Kuya, mga
Naka-live.
one point nine. Muwa daw.
Ito yung parking sa taas.
Sige po, naka eight minutes na rin ako. Thank you. Salamat. Sayang yung sayang yung bag iniwan ko baka kasi hindi ko kayo maabutan. Traffic. Nako ate. Nakalib. Sige po. Nakalib po si Kuya Bal. Thank you. God bless, God bless. Salamat. Mark C. Mowa po, Mowa. Punta tayo ng Mowa yung mga taga dito, oy.
<laughs> Hindi ka naman galit.
Mowa. Di naman ako galit.
<laughs>
Papaliwanag lang.
Wala na laman yung buti mo.
Wala na. Mowa, Mowa tayo, Mowa. Pambihira. Mga taga... Oh, Mowa tayo ha. Walang signal. Ba't walang signal?
Minulto ni Henry Sy.
Sige na, sige na.